Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Narito ang ilang mga tips para sa masaya at malusog na pagtanda ng mga senior citizen. Ang mga ito ay simple ngunit makabuluhan para mapanatili ang kalusugan pisikal, mental, at emosyonal. Isa. Panatilihing aktibo ang isipan. Magbasa ng libro o dyaryo araw-araw. Maglaro ng mga palaisipan tulad ng crossword o Sudoku. Subukang matuto ng bagong bagay gaya ng bagong hobby o kahit simpleng teknolohiya. Dalawa. Regular na ehersisyo. Maglakad-lakad tuwing umaga o hapon, kahit tatlumpung minuto lang. Sumali sa low-impact exercises tulad ng Tai Chi, Stretching, simpleng sayaw o Zumba para sa seniors. Laging magpakonsulta muna sa doktor bago magsimula ng bagong exercise routine. Tatlo. Kumain ng masustansya. Piliin ang gulay, prutas, whole grains, isda, at lean meat. Iwasan ang labis na matatamis, maalat, at matatabang pagkain. Uminom ng maraming tubig kahit hindi uhaw. Apat. Panatilihin ang koneksyon sa pamilya at kaibigan. Makipag-bonding sa apo, anak, o kaibigan. Sumali sa mga senior citizen groups o barangay activities. Makipagkwentuhan araw-araw, mahalaga ito sa mental health. Lima. Tamang pahinga at tulog. Matulog ng pito hanggang walo oras kada gabi. Iwasan ang kape o matapang na tsaa sa gabi. Gumawa ng relaxing bedtime routine tulad ng pagdadasal, pakikinig ng musika, o pagbabasa. Anim. Regular na check-up. Magpa-check ng blood pressure, blood sugar, at cholesterol. Kumpletuhin ang mga bakuna tulad ng flu at pneumonia vaccine. Huwag kalimutan ang maintenance na gamot. Pito. Magkaroon ng layunin at positibong pananaw. Mag-volunteer o tumulong sa komunidad. Mag-alaga ng halaman o hayop. Magdasal, magnilay, o makinig sa inspirational programs. Walo. Alagaan ang pandinig, paningin, at iba pang senses. Gumamit ng salamin o hearing aid kung kailangan. Magpatingin sa optometrist at E N T ng regular. Ang masaya at malusog na pagtanda ay hindi lamang tungkol sa iwas sakit, kundi sa pagpili na maging aktibo, positibo, at konektado sa ibang tao. Hindi hadlang ang edad para maging masigla at makabuluhan ang bawat araw. Kung gusto mo, pwede rin kitang tulungan gumawa ng daily routine para sa senior citizen. Sabihin mo lang.